Hello, what's up guys? Uh, so ngayong araw wala po kaming magawa kaya nagluto po kami ng aming ulam. Mushroom. Ayan, naglabas na po ako ng sibuyas, binalatan, tsaka hiniwa. Ayan, yung paghiwa niyan. Ang galing, galing ah. Tsaka yung bawang. Binalatan yung bawang, tsaka hihiwain din yan. Medyo maingat lang po sa paghiwa, baka pati yung kamay nyo madali. Ayan. Tsaka nagdagdag na rin ako ng tatlong pirasong sili. Ayun. Yung pang ano sa kalamnan nyo, yung sili. Tsaka naglagay din ako ng mga ingredients tulad ng asin, bitchin, mantika at toyo. So ayan, ready na po. Kinuha ko na po ang, ang, ang aming mushroom. Ayan, pinunit-punit ko muna para medyo malalaki kasi baka bumara sa lalamunan. Kaya ayan, binabad ko pa po pala sa tubig yan. So ayan, nakasalang na po ang aming mahiwagang sarten. Nilagyan ko ng mantika at pinakulo ang mantika. Hintayin lang na kumulo. At yan, nilagay ko na po yung bawang. Ayan, hindi mo lang nagulat yung bawang, oh. Hindi nga kumulo yung mantika. So ayan, haluin lang siya ng haluin. Saka sinunod ko na yung sibuyas saka yung sili. Ay, haluin nyo lang siya ng haluin hanggang siya malanta yung sili. Mas masarap kasi pag yung sili mismo yung malanta, lumabas yung anghang niya. Ayan, hintayin lang siya na pumula. At ayan, inurong ko muna baka matumba eh. Ayan, halo lang ng halo. Saka susunod ko na rin yung ating mushroom. Ayan. Yung pong mushroom namin, nabili po namin yan ng one hundred ten pesos. Karami-dami niyan. Oh, mga dalawang kaldero ata. Pero isa lang yung niluto namin. So ayan, dami. Kaya haluin lang siya ng haluin hanggang sa lumabas yung tubig niya. Ay, yung magluto pala sa kanya, yung sariling tubig niya. So ayan, takpan mo lang siya ng ilang minuto. At hintayin lang. Ayan. Buksan ulit, nilagyan ng magic sarap, yung pampalasa niya. Inubos ko na para makalbo kaming lahat. Ayan, ihalo mo lang siya ng ihalo. Medyo dumikit siya, pero okay lang yan. Lalabas din naman yung tubig niya, hindi na siya magkadikit-dikit niyan. So halo lang ng halo hanggang sa lumambot. O, ayan, tinakpan ko naman ulit. Naghintay ng ilang minuto. Tsaka binuksan at tinakpan ulit. O, di ba? Parang bobo. O.
Ayan, hintayin mo na lang ng ilang minuto ulit. So, ayan, binuksan ko, nilagyan ko ng toyo. Yun yung pampalasa niya. Hindi ko pa pala, hindi ko pala siya nilagyan ng ano, ng asin. Pangit yung lasa ng asin. Ayan. Mas maganda yung toyo, yung pampaalat. So, ayan, halo lang siya ng halo. Ayan, di na ako makatiis. Nagtikim ako ng isa. Ayan, medyo malambot na. Ayan, hinalo ulit. At hindi nakatiis ulit. Naghigop na naman ng sabaw. Ayan, tinakpan. Hanggang siya lumambot siya. Hayaan nyo na lang. Hayaan nyo na lang tulad ng pag... Ah, alam mo na. Oh, ayan, binuksan ko na. At yan po, luto na po ang aming ulam. Maraming salamat po at magandang gabi. Bye.